Hello kabakyard, magandang umaga. Good morning. Good morning, good morning. Good morning, kabakyard. Kamalaglag. Huh! Tumi! Mga aso kayo, pasaway. Good morning! Wala pa tayong viewers. Shout out sa ating uh, zero viewers. Ayan. Yun. Shout out, shout out! Yung parang madilim. Hindi kita yung aking manok. Madilim. Madilim. Madilim naman. Wala pating signal. Madilim. Maayong buntag, ah, kabakyard, maayong buntag dol. Yan no. Ah, shout out kay kabakyard natin, Kim Salo. Yan, shout out kabakyard no. Good morning. Yan, maayong buntag kaninyong tanan diha sa taga-asa man ka, idol, you know.
Yan, yung mga manok ko ngayon, dinapuan ng bulutong. Ang daming bulutong. Tinanggal ko na yung saging sa gitna. Wala na saging. Dahil yung saging ay binabahayan ng lamok. Wala na saging yan. Yan na siya. Malinis na. Tinanggal ko na yung saging at dahil lamok. Binabahayan ng lamok. Maganda pala pag wala na saging. Ah, ano yung nangyari dyan ay? Straight comb. Mga alanganin pa. Apat na buwan, magalimang buwan, ano. Alanganin pa. Malapit na naman yung breeding season. Sa sunod, gagamit na tayo ng vaccine. Sayang kasi. Sayang yung pagod. Sayang yung gastos. Pag walang vaccine talaga, kahit malalaki na, tinatamaan talaga ng sakit. Tapos pagka medyo may nahina yung ano, yung uh, may nahina yung manok na tinamaan ng sakit, kahit malaki na, bumibigay talaga. Sayang. Sayang. Dami ko naka-isolate ngayon dito, apat. Yan o. Ito mild lang naman yung ano nito, may bulutong siya sa palong, mild pa lang. Ayan. Na-isolate na natin agad yan. Bago yung isa naman, ah, laway-laway yung dumapo nito, pero naulian na oh. Yan, naulian na siya. Ayan. Pitong araw talaga sagad yung gamutan natin ito. Ayan. Bago ire, dinapuan ng bulutong yung ating ano, stag na ito eh. Ayan oh. Talaga sira yung mukha pero mukhang makaka-recover na siya. Yung palong niya na tadtad ng bulutong, tinanggal ko na rin. Kasi binabalik-balikan ng lamok. Yan, medyo okay na ngayon. Yan oh.
Yan, pitong araw din yan natin na in-isolate. Grabe, bulutong. Sana makarecover to at magandang klase ito. Yan na, medyo tuyo na yung ibang sugat niya. Kagat ng lamok. Yan. Tapos dito naman ay laway-laway din to. Pero okay na rin, oh. Ah, pitong araw din natin in-isolate ito. Yan, okay na rin siya. Naulian na. Ayan. Tapos ito, bulutong din to. Ayan. Tinanggal na rin natin yung palong at uh, binanatan ng ano, lamok. Yan, malaki na ito. Nasa anim na buwan na ito. Ayan. Malaki na yan. Idol, baka may baldang manok ka dyan yung pwedeng i-breed. Meron! Meron dito. Ayan, naron. Kaso nga lang medyo bulag na. Ano na siya, yung tawag nito, ah... Uh, medyo lumabo yung kanyang ano, yung gawa siguro sa, hindi ko lang alam kung nagkasakit siya, pero wala namang sakit yun eh. Medyo yung mata niya ay medyo nanlabo. Hindi niya makita yung, masyado makita yung pagkain. Kaya ang ginagawa ko, pinapakain ko sa kamay para makakain siya ng maayos. Kasi pagka nilalagay ko lang sa lagayan, halos hindi niya makita yung pagkain. Di ko lang alam kung uh, sakit yun o hindi. Pero yung kanyang tatay dati, kasi sariling breed ko rin yung manok na yun, yung aking one time winner na yan. One time winner din yung tatay noon. Tapos uh, dinapuan ng sakit na parang yung nalulumpo yung manok. So hanggang sa nagdesisyon ako na uh, ano na lang siya, ikal na. Kasi nga nalulumpo siya, hindi makatayo. Yan yung paanak, yung F one yan. Tapos uh, sinubukan namin yan sa ano, pastiskilan. Uh, nanalo siya at nabalda na yung kaliwa. Kaya ang ginawa ko, ginawa ko na rin siyang broodcock. Tapos ngayon, parang minana niya yung sakit ng kanyang ama. Hindi naman siya nabalda sa sakit, pero para siyang nabubulag. Pero wala silang sipon, walang sipon, walang walang sakit na iba, yun lang. Uh, bigla na lang na ano, lumalabo yung paningin. So alaga ko pa ng Oxyred yan ha, Oxyred dati. Ayan. Pero ganun pa rin, dinadapuan pa rin yung ating uh, broodcock. Kaya pahinga muna siya. Ang ginamit ko muna ngayon na pampanibid ay yung ano, uh, yung aking machine white kelso. Yun na muna gagamitin ko. Ayun. Shout out idol. Ayan no, si Gerald uh, Hindi ko lang alam, baliktad yung pangalan, no? Si Lareg Nuareb. Ayan, <laughs> shout out sa iyo, kabakyard. Boss, Premoxil painom mo, pamintang buo, gamot sa bulutong. So lahat ng ating pamamaraan, no, ah, sinubok na natin lahat ng pamamaraan. So gumamit tayo ng paminta. Ah, noon, yung mga nag-umpisa pa lang ako sa breeding. So yun din ang advice nila sa akin, no, paminta. Pero meron din namang ibang, hindi ko naman sa sinisira ng gumagamit sa paminta. Merong ibang gumagaling, meron namang iba talaga na hindi hindi rin nagaling. Kaya kailangan talaga nila na uh, meron kang, pag i-combine mo yung ano, yung anti antibiotic at saka yung gamot mismo sa bulutong. So ang ginagamot ko lang sa kanila sa ngayon ay yung ano, uh, Timol, you know? Tapos nila, pinapainom ko sa umaga ng Timol, tapos pagdating ng hapon kasi nga meron na ring uh, parang uh, tuyong plema sa kanilang ngalangala, nililinisan ko yon. Tapos binibigyan ko ng antibacterial, Doxylac lang ginagamit ko. Yun lang, no. Umaga, hapon, painom ko sa kanila, sagad yung tatlong araw. Tapos pagdating ng tatlong araw, nagbibigay ako ng konting pagkain. Tapos yung tubig, three dips lang. Tapos kinabukasan, uh, bibigyan ko na naman sila ng gamot. Hanggang ngayon, uh, pitong araw na sila, naka, medyo nakasurvive na. Yan po ginawa. Kasi yung manok, pagka isagad mo rin talaga sa pitong araw na walang kain, pag pumayat ng husto na yan, hindi na niya na malalabanan yung sakit kasi nga manghihina ang manok pag walang kain. Kaya pinapakain ko rin talaga yung manok. Kasi ang gusto ng iba, dapat empty daw para tumalab yung gamot. Hindi rin, kasi nga uh, pag yung manok walang kain at ginagamot mo, may sakit, sigurado yan, madidisgrasya pa yung manok mo pagkagutom. Ayan. No, so yun lang yung aking uh, experience mga kabakyard, no. So ngayon naman medyo okay na sila, nakaka-recover, no. Pampitong araw nila ngayon. So may improvement dun sa ating ginagawa. Ayan, ina ilan to sila? Lima. Lima sila mga kabakyard. Na uh, halo-halo yung sakit. May bulutong, may uh, kuraysa. Kuraysa siguro yan, yung parang laway-laway. Ayan. So, ang ginagawa lang naman ito kasi sa ngalangala lang siya, no, uh, nag-i-stay yung parang laway-laway. So, nililinisan ko lang. So, wala akong gamit na Bactidol. Usually talaga, yung ginagamit ng iba dyan, yung Bactidol, no, kasi meron yung uh, antibacterial, no, yung Bactidol, panglinis yun sa bakterya.
So dahil wala ako noon, ang ginagamit ko lang ay kalamansi juice. Yun mga kabakyard, no. So nagpiga lang tayo ng kalamansi juice, tapos uh, binabasa natin doon sa bulak o cotton. Yun yung pinanglilinis natin sa ngala-ngala nila mga kabakyard. Tapos pagkatapos noon, saka natin susubuan ng antibiotic, uh, kung kagaya ng Amtel five hundred o di kaya uh, Doxylac. Yun, depende mga kabakyard kung saan kayo hilang, hiyang, ano? So Doxylac lang yung aking binibili mga kabakyard at mas mura kasi ng kaunti yon kaysa uh, ibang brand, no? Kaya yun lang talaga yung aking binibili, nine pesos lang yon. Effective naman basta uh, maayos ang paggamit. So pag medyo malala yung uh, sakit ng aking alagang manok, ang ginagawa ko, umaga hapon talaga ako nagbibigay Doxylac. Ayan. So gumagaling naman. Simula noon hanggang ngayon, yun ang ginagamit ko. So hindi ko naman sa pinopromote yun mga backyard, no. So yun lang talaga ang nakasanayan natin na gamitin, no. So hindi po tayo nagpo-promote ng uh, brand dito ng mga ginagamit natin. Kasi nga, kung may sakit yung manok natin, kung hindi naman natin bigyan ng gamot, paano naman gumaling? Eh ngayon, gumaling, medyo maganda resulta. So sinishare ko sa inyo mga kabakyard. Ayan. Nasaan na yun? Boss, Premoxil, painom mo. Pamintang buhay. Ayos, ayos na ito. Shout out sa iyo, Sir June Cantiga, no. Ayan. Shout out Marvin Dador, Sigura, no. Shout out sa iyo, kabakyard. Sino pa? Idol, akong stag may bulutong sa palong. Pwede ba tanggal uh, tanggala, tanggalin ko na sana? So yun ang ginagawa ko mga backyard, no. Uh, ginagawa ko dahil grabing daming bulutong nung kanyang palong talaga. Pati mukha. So ang ginagawa ko lang ginagawa ko lang noon, uh, tinanggal ko yung ano, palong. Bago sinasabon ko yung ano, yung mukha niya na may uh, sugat-sugat, tinatanggal ko muna yung itim. Yan, sinasabunan ko lang, parang ligo na rin. Kasi parang mainit sa pakiramdam nila sa manok pag may bulutong eh, dahil mapapansin mo naman yon pag binigyan mo ng tubig, halos uh, sipsipin na nila yung tubig. Dahil siguro sa init ng kanilang katawan, uhaw sila, para silang may lagnat. Kaya uh, kailangan talaga nila ng uh, parang paracetamol at antibiotic. So yun yung ating binibigay mga kabakyard, no. So nagbigay tayo ng gamot sa bulutong na Timol o Thymol, tapos binibigyan natin ng uh, parang paracetamol. Yun na yung uh, Doxylac mga kabakyard, kasi marami nang kasama yun eh. Meron ng antibacterial, doxycycline at uh, paracetamol mga kabakyard. Yun.
Kaya medyo maganda na yung ano nila ngayon. Ito mga backyard oh. Yan, ere. Ito oh, mayroon pang ano talaga yung kanyang palong pero nawala na yung sa mukha. Ayan oh. Yan. Ere naman ay medyo okay na. Yan, okay na ito. Pero baka mayroon pang ano eh. Ah, kaya tuloy pa rin ang gamutan natin ito. So sinusubuan pa rin natin ito. So ang ginagawa ko naman yan, pag medyo ganyan na yung magaling na siya, so uh, binibigyan ko muna siya ng ano, ng Doxylac. Tapos after thirty minutes, saka ko siya binibigyan ng pagkain. Ayan, kasi nga kung uunahin mo yung pagkain bago yung Doxylac, so ang tendency doon mangyayari mga kabakyard ay uh, maaaring hindi matunawan yung ating manok mga kabakyard, no. So nag-i-stay lang yung pagkain doon sa butse. Kinabukasan, naroon pa rin, kaya mas lalo manghihina yung manok natin yon. Yan, ito yung isa, yung ano, malaki na talaga to, may bulutong. Yan o, tinanggalan ko ng palong yan. Yan. Tinanggal ko yung palong, so nawala na yung pangit na hitsura niya ng maraming bulutong at nabawasan na rin kagat ng lamok. Medyo tuyo na yung mukha niya. Yan. Chuk, chuk, chuk. Yan, medyo tuyo na yung kanyang mukha. Ayan. So, sana makaka-recover na ito. Ayan. Bago yung isa. So, ayun, no, idol. Pa-shout out. Shout out sa iyo, uh, kabakyard, no, Marvin uh, Dador Sigura. Ayan. Shout out. Uh, shout out din po kay uh, Sir Fernando uh, Sibal Sibalios uh, La, uh, Lahika. Yan. Shout out sa iyo, sir, no. Uh, shout out sa Negros Cockers. Yan. So matagal na talaga ako hindi nakauwi ng Negros. Last kong uwi ng Negros ay twenty sixteen pa. sixteen, uh, seventeen, mga eight years na. twenty twenty-four. eight years na na hindi ako nakauwi ng Negros. Ayan. So namimiss ko na yung aking lupang sinilangan. So yun lang mga kabakyard, no, yung uh, sinare lang natin yung ating mga alaga. So meron akong reject dito isa.
Uh, hindi ito napasama sa pagkalko no. Nagsisi nga ako bakit yung mga babae kinalko na malulusog pa naman, magaganda. Para tuloy akong minalas-malas. <laughs> Ako kasi naniniwala kasi kami niyan dati mga backyard nung uh, kami nasa Negros pa, na pag yung sarili mong alaga at ikaw mismo uh, magitgit, mamalasin ka talaga. So, pero sinubukan ko dito, yung mga babae, ako mismo personal na nagkal, parang hindi nawawalan ng sakit yung aking ano, area. At hirap na hirap ako magparami. Minamalas na siguro ako. Pero pag mga babae, madali lang. Kasi yung mga babae ko na mga palahi, sila yung malulusog. Hindi ko alam kung bakit. Pero pag yung mga tandang, yun yung mga malipit, dinadapuan na sakit. Pero yung mga babae, kahit pagala ko lang dyan, walang bakuna, lumalaki, malusog. Ayan. Four months pa, idol, pwede na ba tanggalan ng palong sa itaas? Pagkagrabe talaga yung ano, yung bulutong niya. At maga, at yun na laging binabalik-balikan, ay tanggalin mo na lang yun, maigi pang tanggalin mo yun, pwede naman yun. Sa akin, tinatanggal ko na eh. Four months mahigit din yun. Pero oh, ah, five months na pala ito. Tinanggal ko talaga. Kasi nga dati tayong-tayo yung palong noon. Simula nung binanatan ng mga lamok, yung palong ay humapay at nagiging tabo na sa kanyang mata. Kasi siyempre namaga siguro yung ano, maga din yung palong. Kaya iyon. So napakahalaga din talaga na ano, na malilinis natin yung kanilang mismong paglalagyan natin nila, kasi ito, yung kulungan ko doon to nakalagay dati sa ano, sa may talian ko. Nilipat ko ngayon dito. Medyo maliwalas dito eh. Doon ay parang palagi nagkakasakit yung aking mga manok doon. Kahit nasa loob ng ano, sa loob ng tangkal nagkakasakit. Kaya nung isang araw, nag-disinfect tayo. Bago natin nilagay sila dito, bago natin na-isolate ito, nag-disinfect muna tayo. So ang ginamit ko lang, yung mga uh, tirang tubig na pinag-iikutan natin sa washing machine, di ba? Pag tayo naglaba sa washing machine natin, mayroong mga uh, ginagamit tayo doon na may sabon na yon. So sayang naman kung itatapon lang natin. So pwede natin magamit yon pag pang-disinfect natin mga backyard sa ating uh, mga kulungan ng manok. Uh, yung iba, nilalagay ko sa planggana, tapos yung mga kainan nila, binabad ko doon. Tapos dinagdagan ko lang ng konting sabon. Uh, tipid na rin mga backyard kasi may sabon yun. Yan yun lang ginagawa ko kasi nga pag wala talaga tayo, wala talaga tayong gagawing aksyon na lalo pa pag uh, ganito, ulan init. Sus, nandun namamahay yung mga bakterya.
Kaya talagang saludo talaga ako sa ibang mga farm na nakapagparami sila ng magagandang manok. Dahil grabe naman yung ano nila dyan, yung biosecurity. So hindi ka basta-basta makakapasok sa kanilang farm. So meron yan silang mga uh, security procedure, no, bago ka makakapasok, yung mga biosecurity nila. Yan, kagaya ng magpalit ka ng damit, magpalit ka ng tsinelas, iikot ka muna doon sa isprehan ka muna ng <laughs> pausukan ka muna bago ka makakapasok. Ayan. Para lang, para yun sa ano, sa safety nung uh, mga manok na sa loob. Ayan. Magpalit tayo ng tsinelas. Yung pagpapalit ng tsinelas, gawa sa kuan yun eh. Baka mamaya may nakaapakan kang ipot doon sa labas. Tapos may sakit pala yung manok na yon, madala mo doon sa manukan. Ay wala na, naroon na yung sakit sa iyong manukan. Yun oh. Ah, Musta Master, ngayon lang ah, nakanood, busy kasi sa trabaho. Yon, shout out sa iyo Sir Kit Arquino, ano. Ah, shout out. Ayan, nandito pa rin ako sa aking munting manukan. Libangan ko lang naman kasi ito. Yan, libangan at siyempre sideline na rin kasi ah, kagaya ng mga nakaraan, nakapag uh, out tayo ng stag. So malaking bagay din. Kasi kaysa dati nag-aalaga din ako ng native. Hindi naman sa sinisiraan ko yung uh, nag-aalaga ng native, no. Pero sa native kasi kailangan mo doon ng maramihan talaga sa native chicken. Ngayon naman, dito naman sa mga manok na panabong, so ang katumbas siguro nun, mga twenty pirasong native chicken, isang pirasong uh, stag sa, sa ano, manok panabong. Yun ang katumbas nun sa presyo. Kasi nga ang presyo ng native ay sa live weight dito sa amin one hundred eighty. So mga makasampung piraso kang natig isang kiluhin, one eight. So kulang pa para sa isang stag. Ayan. So mga twenty piraso, fifteen piraso siguro. Yon, isang stag na katumbas noon. Ang kagandahan lang sa itong manok panabong kasi nga kahit konti lang yung alaga mo, mga twenty piraso lang na puro stag yan. So pira na rin yun eh. Ayan. Saka nag-i-enjoy ka pati.
Doon naman sa native, ah, pwede yung pangulam-ulam. Pangulam-ulam at ah, na, mapira pira din yon yung sa native. Yun nga lang, hindi lang kalakihan kagaya nitong ano. Sa gastos, mas magastos itong manok panabong naman. Sa native, kahit pagalain mo lang, ayos na. Ayos na yon. Yun ay uh, kahit hindi mo nga bigyan ng pagkain yun ay magkain-kain lang sa labas yun eh. Lalaki at lalaki pa rin yun. Ayan. Yun ang kanilang kaibahan.
Nangamoy na wari sinaing ko. Nurel, nangamoy na wari sinaing!
Yan, sunog na tiya. Amo, amoy na amoy ko dito.
Nurel!
Ah, sunog na talaga yon, sigurado. <laughs> Pati babaw. Pre, nagbin nagbinta ka ba ng stag idol? Oo, nagbebenta ko. Pag meron ng available. Sa ngayon kasi wala pa. Ay, nung nakaraan, nakuha na eh. Tapos meron ako yung mga pinapakita kong iba na apat na buwan, saka yung limang buwanin. Alanganin pa. Saka may pambili pa ako ng patuka ngayon. <laughs> Pag wala na, yon. Talagang pipitas at pipitas tayo dyan. Pag halimbawa ay talagang sagad na sagad na. So pipitas tayo kahit maliliit. Inaano natin yan, ina-out natin. Yan yun lang kagandahan dun eh. Pag may tinali tayo mga kabakyard, no. Pagka ta- talaga alanganin talaga. So iaalok lang natin sa mga kakilala natin. So hindi naman tatanggihan yan kasi kilala naman tayo eh. Kilala naman yung manok natin. At nagamit naman na nila yan. Ayun. Uh, madali lang mga kabakyard. Location mo. Shout out sa iyo Sir, uh, Sir ano, uh, Jeffrey Factor Tugalaw. Ayan no. Sa Marinduque po ako, uh, sir ano. Shout out din po kay Sir Ryan Lara. Ayan no. Shout out sa iyo, sir. So pansamantala ko putulin pala mga kabakyard yung ating live ngayon at uh, two percent na yung aking battery. Mamamatay na ito. Mala kusang mag-o-off ito. So yun lang muna sa ngayon mga kabakyard, no. Babalikan ko kayo mamaya. Uh, charge lang muna ako ng kaunti. Thank you. Bye bye.